Dr. Vitto, maaari po ba kaming uminom ng herbal supplement na pangpababa daw po ng creatinine? Alam niyo po, kapatid, wala pong single na supplement or alternative po na supplement na makakapagpababa po ng inyong serum creatinine. I-avoid natin yung mga website na nag-offer po ng alternatibong supplement para mapababa ito. Bagkus maaari po pong tayo magkaroon ng problema, yung pong accumulate ng mga toxins and waste sa ating katawan dahil sira ang ating kidney, mas lalo po itong mapapahamak. I-avoid natin yung mga creatine supplements, yung mga unwanted or mga hindi na prescribed na gamot ng mga doktor, at yung pong mga pagkain po ng karne na maaari pong magpahirap sa ating kidney, sa ating bato. Always niyo pong i-hydrate ang inyong katawan para gumanda ang circulation at mas lalong gumanda ang flow sa ating kidney. Kaya sa mga herbal supplement,